Hello po mga kalaki, alas 8 po ng umaga ngayon. Tara po, mamigay tayo ng mga lucky numbers ngayon pong umaga. Ito na po ang mga bagong sumadang mga lucky numbers natin. Pilipinas at abroad, halika na, kunin mo na. Ito po sa Thailand, 172. Taiwan, 996. Malaysia, 317. Dubai, 642. Hong Kong, 667. Singapore, 315. China, 926. Texas, 317. Israel, 483. Las Vegas, 539. Alaska, 175. Saudi, 684. Japan, 423. Italy, 718. Germany, 750. Korea, 926. Greece, 510. Canada, 839. Mexico, 992. Australia, 771. New Zealand, 724. India, 183. At Philippines, 730. Ayan mga kalaki, kumpleto na po ang mga 3-digit lucky numbers ngayong umaga. Ano pang hinihintay mo? Takbo na sa suki niyong outlet at make sure po na nakarambol ang 2-digit, ang 3-digit, ang 4 digits ha. Kailangan po i-rumble niyo yun para sure po na panalo tayo pag nabaligtad man. Kung gusto mo lang. Kung ayaw mo, okay po, bahala ka sa buhay mo.